Imbes na maburyong nitong pandemya, nagpalago ng sarili niyang negosyo ang isang estudyante sa Pampanga sa pagtatanim ng lettuce o lechugas. Ang kanyang sipag at diskarte na nagsimula lang sa isang libong pisong puhunan, magkano na kaya ang kinikita ngayon? Alamin yan sa pagtutok ni Joanne Ponsoy ng G M A Regional T V One North Central Luzon.
Saan aabot ang one thousand pesos mo? Ang twenty-two-year-old at fourth-year marketing student na si John Harold, ginamit itong panimula ng sarili niyang negosyo. Yan ang hydroponics farming. Sa paraan ng pagtatanim na ito, hindi mo na kailangang magbungkal ng lupa para magpatubo ng tanim na gulay dahil tubig lang, sapat na. Sinimulan niya ito nitong pandemya kung kailan marami din ang naging mga plantito't plantita.
Nagkataon kasi yan pandemic, uh, wala tayong uh, source of income. So itong uh, nag-explore ako sa mga business na hindi naman ganun kalakihan. Sakto, fit siya sa generation ko. Uh, pinag-aralan ko, tapos yun, nag-try kami sa medyo maliit na scale lang.
Sa tulong ng kanyang ama, gumawa sina Harold ng D I Y greenhouse at mga lalagyan ng tanim gamit ang mga styro ng ubas na hiningi sa palengke. Dito, ilalagay ang mga buto ng lettuce. At pagkatapos ng dalawang linggo, ililipat na ito sa mga downspouts o rectangular pipes para pasipsipin ng tubig. Matapos ang dalawamput limang araw, pwede na itong i-harvest.
Nung nag-start kami, talagang one thousand pesos siya, nag-start kami. Uh, maraming ang hindi uh, pumabor dahil hindi daw, napaka-imposible daw nun. Pinakaginastos namin, yung nutrients niya is nasa three fifty, tapos seeds, eh, fifty pesos po, coco peat.
Mas mura rin daw ito kumpara sa traditional farming. Bukod sa hindi ito nangangailangan ng maselan na maintenance at labor, mas maganda pa ang kalidad ng mga produktong maaani.
Ang nutrients po at saka tubig na kailangan lang ng halaman, yun lang po ang kakainin niya. Unlike sa soil, pag nagtanim tayo dun, magdidilig na tayo, panibagong pagod yun. Dito umiikot-ikot lang kasi matipid na siya sa fertilizer, matipid na siya sa tubig.
At mula sa seventy lettuce na una niyang itinanim noong April twenty twenty-one, ngayon meron na siyang two thousand lettuce sa kanyang one hundred fifty square meter greenhouse. Kumikita na rin siya ng halos fifty thousand pesos kada buwan. Hindi rin kailangan ng malaking kapital sa pagsisimula ng isang business. Basta may sikap at paniniwala lang sa sarili, kahit ano ay pwedeng mapalago. Para sa G M A Regional T V one North Central Luzon, Joanne Ponsoy, nakatutok twenty-four Oras.